So, what's up guys? So, ito, dahil wala tayong mga bagong Hot Wheels ngayon, so, balikan lang natin itong mga Honda Civic natin na uh, custom. So, ito, unahin na natin itong Honda Civic custom natin na color blue. Ayan. So, ayan, astig yung pagka-paint din nito. Ayan. Ang J Imports. Drag strip to, alam ko eh. Pero J Imports siya. So, ayan. Ayan, nabili ko lang dito sa online kasi hindi ko na naabutan to sa mga malls. Ayan, sa store. So, ito pa yung isang kulay niya. Yan, Honda Civic Custom Red. Yung red. Online ko lang din to nabili. Ayan o. Honda Civic, ano to eh, E G. Ayan. Ganda ng ano niya, pagka-red niya rin oh. Ang pogi rin. So, ayan yan, dalawang kulay yan. So, dalawang kulay lang sila. So, ngayon, may lumabas ngayon na Honda Civic Custom din. Ngayon taon, itong Honda Civic Custom na white. So, ayan. Parang ganito rin yan. Parehas lang siya ng mukha. Pero iba na yung design niya. So, ayan. Meron na ito lumabas ngayon twenty twenty-three na ibang kulay din na ito. Yun, aabangan natin yun sa mga market, mga store, toy store yan. Abangan natin yan. So, ayan o, astig din na ito. Puti yung ano niya, loob niya. Pero dito sa mga to, black. Yan. Ito, puti rin. Clear yung tint niya. Clear yung tint. Ito, black. Yan. Black tint. Black din yung loob. So, ito naman yung isa. Sa bayan na ito yan eh. Itong drag strip. Itong J-Imports na Honda Civic Custom. Ano to eh? N six hundred yata ito. sixty-eight. Ito yung brand niya. Yung ano niya talaga. Hindi ko lang din sure. Pero Civic naman nakalagay. So, ayan nga guys. Wala naman tayo masyado pang <laughs> alam sa mga kotse. Newbie lang din tayo. Correct nyo na lang dyan sa description. So, ayan o. Para siyang kotse ni Mister Bean. Diba? Astig din na ito, lalo yung mags niya. Ayun, nagustuhan ko sa kanya yung mags niya. Ayan, saka para siyang kotse ni Mister Bean. So, ayan. Saka yung isang kulay na lumabas niya. Itong orange. Ito yung last vlog natin. May ganito tayo. Binalag natin to. Itong Honda Civic na to. Ito ang ganda talaga ng pagkapinta na orange na ito. Ayan, para siyang yung pagkain na orange. Ayan, ganun yung kulay niya.
Yan, astig din yan. Dalawang kulay sila ngayon. Alam ko may ilalabas pa nito na isa pang kulay. So abangan na lang din natin yun. Saka yung mags niya, ang astig din. Yan, chrome na. So yan, puro Honda Civic Custom yan. Ayan. Kaya ito yung kinolek ko nung una. Bale, ito yung una kong kinolek. Ayan, Honda Civic Custom. Puro Honda Civic Custom yan. Ayan guys. Honda Civic Custom. Yung iba nabili ko lang sa online. Puro online. seven eleven yan. Ano, ito, Toy Store, Toy Kingdom yan. Tapos ito, sa online lang din. Ay, di, sa seven eleven. Tapos ito, there is online sa Shopee. Yan. Yun lang guys. So, abangan nyo yung mga next video natin na Hot Wheels kasi wala pa tayo, hindi pa tayo nakaka, ano, busy pa tayo. Wala pa tayo, hindi pa tayo nag-hunt ng mga Hot Wheels ngayon. Kaya wala tayong bagong mga Hot Wheels na yan. Yun lang.